Sinimulan ng itaas ang multa sa mga motorista sa Metro Manila na mahuhuli dahil sa illegal parking. Isa raw ito sa mga naisip na solusyon ng M M D A para maibsan ang mabigat na traffic lalo na ngayong Kapaskuhan. Umaaksyon si Gerard Dela Peña.
Pabigat ng pabigat ang daloy ng trapiko sa Metro Manila habang papalapit ang araw ng Pasko. Sa datos ng M M D A, mula sa twenty kilometers per hour na takbo ng mga sasakyan sa EDSA noong Enero, ay lalo itong bumagal sa halos fifteen kilometers per hour na lang. Halos doble na rin sa kapasidad ng EDSA ang dami ng mga sasakyang dumaraan dito. Kaya isang solusyon ng M M D A ang pagtataas ng multa sa mga driver na mahuhuli dahil sa illegal parking. Ang dating dalawang daang pisong multa, isang libong piso na. Mahigit dalawang libong piso naman ang dating limandaang pisong multa sa mga nakaparadang walang driver o sakay. Habang ang obstruction mula one hundred fifty pesos, ginawa ng isang libong piso. Pwedeng mahuli ang mga violator ng dalawang beses sa loob ng isang araw.
Pagka nawala yung illegally parked, mawala ang obstruction, madaming madadaanan. Araw-arawin natin yan. Ubusan, ubusan tayo ng ticket. No? So, medyo iwas-iwas na sa pag-illegal illegal park.
Pero kahit epektibo na ngayon ang utos ng M M D A, sa January seven pa sisimulan ng paniningil dahil marami pang kailangang ayusin sa sistema ng ahensya. Exempted naman daw sa huli sa pagparada sa bangketa at harapan ng bahay ang mga private subdivision at mga pinahihintulutan sa ilalim ng city ordinances.
May mga business establishments kasi, lalo na sa Manila, walang parking sa harap yan. Pag yan, pinagbawal mo ng pinagbawal lahat, naging stricto ka, mamamatay yung negosyo.
Umaalma naman sa bagong patakaran ng M M D A ang ilang tricycle driver na ginawa ng terminal ang kalsada sa baba ng L R T stations.
Talagang dito po yung talagang pilahan namin.
So ngayon, si ngayon lang mang papasko kami pumaparking-parking dito pag ano, wala naman eh.
Umaaksyon, Gerard Dela Peña, News five.